Yes, nandito na kami.
Nandito na kami.
<laughs> Ano, nawawalang kasama. Saan tayo pupunta? Sa Infanta, no?
Oo.
Ayan. Hindi, mamaya na ako magsasalita. Ayan, oh, may nakamotor pa. Sila, oh. Ayan, kasama namin mga yan. Ayan na sila, oh. Paalis na kami. <laughs> May baby pang kasama. Hindi namin dala yung baby. Kawawang mga bata, oh. <laughs> Ayan, oh, nangyari, oh. Nawalan ng gulong ang aming sasakyan. Tapos na ba?
Okay na to?
Okay na yan. Okay na talaga. Patingin nga yung na-make-upan mo.
Sobrang lapit na talaga. Sobrang Latina.
Ah, sige.
Ah! Nakakainip na!
Sabi niyo malapit na, hindi naman, hindi pa huminto yung ano eh. Baka kayo nagpa-park. Paano yung naging malapit?
Akala mo pupunta ng party eh. <laughs> Ano, pupunta sa dagat, nagme-makeup.
Hindi yan mabubura. Malakas tiwala ko sa setting spray. Tinesting ko na yan sa bahay. Nag-spray ako sa mukha. Di nabura.
Okay lang. Ayan o, bored na bored na si ano, Alisa. Pero malapit na kami. Ayan, malapit na kami. Ayan o, si ate o, naka-ready na. Oo.
Nalusaw na ulit yung makeup.
Oo nga.
Hindi. Nandiyan pa yan.
Nandyan pa ba?
Nandiyan pa yan.
Nandyan pa ba?
Ah, wala na, palayan na lang, oh.
<laughs> Palayan na lang daw. Wala, kanina, ano, nakita namin puro dagat. Ngayon, wala, palayan na lang. Pero malapit na kami.
Trust the process.
Malapit na talaga kami.
Hugis and
Ayun na yung mga kasama namin, no? Ayun na sila, malayo na. Oo. Ito pa lang kami, pero okay lang. Ayan si ano, ano. Hindi naman naiinip. Dagat ba tong pupuntahan natin? Eh, parang hindi naman, bundok lang tong
Sige. Ano ba to? Dagat ba to? Bundok lang to eh.
Tapos ano, lubak-lubak pa yung daanan. <laughs> Oh, ayan. Excited ka na?
Ay, ang cute. Tubig.
Layo na tubig. <laughs> Ay, naku, bukid. Oh, bukid yung puntahan natin, Alisa. Magkuha tayo ng ano, palaka.
Ew! Ayan na yung, ayan na lang kumuha tapos.
Oh, tapos ano, ito, puro ano, nyugan yung puntahan namin. Magkupra kami. <laughs> Ayun na. Ayan na.
Ayan na.
Ay. Ano, private tong puntahan namin kaya may checkpoint. Ano, chine-check.
Privada.
Oo. Chine-check pa yung aming kargada. <laughs> May mga excited na yan kasi sila, oh. Ayan, no. Naka, ano, nakataas mga lieg. <laughs> Ayun, ayan kami lahat, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, ang haba nitong stick ng ano, tamang-tama tong ano, stick ng ano, cellphone ko eh.
At talagang paliliguin tayo kasi ano mabuhangin, no? Ay mausok ng ano, alikabok.
Balikan ka na lang namin.
Ayan, no, tingnan mo. Ayan. Oh, dyan pala. Oh, ang ganda, Lisa. Yes, nandito na kami.
Nandito na kami.
<laughs> Excited ang lahat. Ang dami namin. Alisa? Alisa? Ano, hindi daw ito dagat, Alisa. Swimming pool. <laughs> Swimming pool lang.
Ay, ba't may dalawang unan?
Ang daming tao. Ang dami nila. Mayroon ano, <laughs> nawawalang kasama. Ano, tatlo yun sila na, dalawa. Yung naiwan? Yung naiwan? Ha? Ah, nandun na. Ayan sila, oh. Ang dami namin magkakasama.
Tara na.
Hello. Please come in. Wow. Ito yung ano, bahay na ano, ay ang cute naman. Ito yung second floor kung saan kami ano magi-stay kasi ang dami namin. Ayan. Dito pala yan. Tapos yan. Ito yung pinakasala nila. Ayan.
Bahala ka na. Ito, kwarto, ito pa.
Hagdan. Tapos paakyat dito, dito kami. Ayan. Dito kami sa kwartong ito. Ayan. Hoy, ang ano, luwag ng kwarto natin. Ang ganda, ang saya-saya.
Parang yung sa mga horror movie.
Ha? Anong horror? Hi! Ay, ang cute naman niya. <laughs> Tuwan-tuwa siya eh.
Dito yan sa second floor. Ito isa, first ano room, tapos dito ano second room nila. Ito halos ano, mas malaki yung sa amin. Tapos ito yung ano dining nila. Tapos ito may coffee ano center sila. Oh, ayan. Ang ganda ng ano nila, resort din nila dito. Tapos ito yung ano cute nilang sala. Ayan, vlogger na tayo ngayon eh. Kaya ano, <laughs> ayan. Tapos, ang nagmamay-ari nito ay si ano Sir Gatlabayan. Tapos ito yung room. Siguro ito private kasi ano hindi nila ginagamit. Ah, may third floor pa pala. Ito guys, mayroon pa din. Ayan, dito kami. Ano eh. Kaya swerte namin. Ito mayroon pa dito oh. Ayan dito. Sa mga may jowa. <laughs> Dito yan sila. Ayan. Yan lang. Dito sa second floor. Hindi na tayo aakyat sa taas kasi ano. <laughs> At ayon, dito lang sa second floor kami. Ano, maganda siya. Ayan, maluwag. Ayan. Stay tuned lang. Marami pa. Yes, ang ganda talaga dito. Mayroon pa dito pinaka-terrace nila. O, ayan. Oh. Dito yan, may maliit na ano, na daanan. Wow! Ang ganda naman dito mag-relax. Ayan guys, oh, tapos ito na talaga yung pinaka the best. Oh, tingnan nyo, may way sila dito, oh, hallway na pwede mong ano, daan-daanan. Tapos ito yung ano, pinaka relax-relax na upuan nila kasi ang tingnan nyo naman, oh, ano, the best, ano ito, oh, ayan, may mga stool sila. Talagang ano, pwede kang mag-relax dito. Ito, ayan, ang ganda ng kahoy nila, ayan, oh. Ayan, guys. Ayan. Di ba ang ganda talaga dito? <laughs> Sa ano, sa pinaka terrace nila sa second floor. Tapos diyan yung ano, entrance. Ayan, doon sa ano, sa baba. Ayan. Ayan, guys. Di ba ang ganda? <laughs> Ang ganda talaga. Dito. Ah, mayroon palang ano dyan.
Excited yan si ate eh. Ayan oh. Ito yung pinaka-kitchen nila oh. Ayan.
Thank you po.
Ayan. Oh, yung mga nagugutom, kumuha lang dito libre. <laughs> Ang dami nilang chichirya. Gulay-gulay. Ang dami oh. Ayan. Oh, the best cooker nila si John Paul. <laughs> Bayanihan sila dito. Tagaluto. Ayan. Magcha-chopsuey sila.